Tsaka din po ako. Yun po ang x-ray.
Tingnan yung x-ray niya. Kailan, kailan siya nadali ng ganito?
Ay, ito ho.
Nung ano, five days na po ata yan.
Five, six.
Sabi po ng doktor niya, ano, um,
Mm.
Oo kasi.
wala naman pong fracture, pero lumaylay po yung kumbaga lumambot, lumiko po ito.
Mm. Hindi, nagkaroon ng mild crack yan. Lalagyan natin ng ano yan. Lalagyan natin ng brace. Hindi niya, hindi kinas.
Ah, nilagyan po ng brace pero ayun nga po, pinadalawa ko
Mm.
Ay, ano, mahulog niya.
pong ano, bali po wala daw po ngang crack. Ngayon, hindi naman po ako mapakali, medyo liko nga po. Sabi, ito daw po masakit sa kanya eh.
Hindi. Nagkaroon ng ano yan. Nagkaroon ng crack yan. Nagkaroon ng crack yan. Hindi lang mala, malabo lang.
Tama na sa sarili mo.
Pero, hindi naman kasi mabibend ang buto pagka hindi na nagkaroon ng malakas na impact. Tulad niya, no? Oh, parang nag-letter C yung buto ng bata.
Ah, opo, nag-letter C nga po.
Hmm?
Oo nga.
Nag-letter C yung buto ng bata.
Na-push daw po ito, tapos na-push din ito.
Saan ang masakit, be? Dito, masakit.
Ito po eh, pag ganun po nung bagsak niya, pag ganito.
Kasi mo,
Ito, yan yan, itong portion to.
Nawala yung ano. Nawala ito.
Tapos sabi naman po sa akin, may binigay na ano, na gamot na iinumin.
Mm.
Kusang babalik daw po yan, yung pagkaliko. Kasi malambot pa po yung buto ng bata.
Mm. Tingin ng tissue, Roy. Tapos ano, kuha ka ng karton.
Tapos lahat ng dala kong pahilutan, ayaw siyang hilutin kasi nga, sabi po ni doktor, ano, baka daw,
Mm. Eh, ganun talaga. Kailangan handle with care.
eh, ano, eh kayo po ang idol ko, lagi ako nanonood.
Eh, pengin pao.
Sabi ko, doon na, dalhin ko doon. Ah,
Kailangan to handle with care. Pre, yung yung press sa ganito kapayat, tapos ganito kabata, talagang mababasag to pagka nilakasan mo.
Kakapain mo na lang yung dyan.
mm, tsaka kung hindi daw professional ang hihit, baka nga sakaling mabakuli.
Mabasag talaga yan kasi nga, may mild crack yan eh, no?
Ito.
Kapay mo to. Mm.
Oo.
Nagkaroon ng mild crack yan. Mm. Ayan, oh.
Ito.
Mm, sa'yo wala.
Kabit mo lahat.
Diretso. Ayan, oh.
Kabit mo lahat.
Alam mo kasi sa bata, hindi napapansin yung mga parang ano, kasi hiwa-hiwalay pa yung buto nito sa edge.
Yan na, hulog ng isa.
Kung mapapansin mo, hiwa-hiwalay yung buto niya.
Mm.
Hindi mo alam kung na-fracture ba yun o ano. Tiis lang ba, ah. Ayan, oh.
Tuwan-tuwa Tito Roy yun. Kalaro mo si Matmat.
Ay, nahulog ng isa.
Kuha kang gunting.
Tingin pang konting pau. Masakit ba eh? Hindi. Sakit?
Masakit daw na. Masakit.
Sakit ba? Hindi.
Okay.
Huwag niyang pipilitin. Papalitan niya.
Sabihin mo kung masakit. Para alam ni kuya.
Mm.
Relax ka lang, relax ka lang. Yan ang alam sa'yo.
Para hindi mabakli. Kasi ito pag natabig ng mga kalaro niya, o yan, sarili niyang paglalaro.
Hmm.
May crack yan kaya gumanyan. Hindi pwedeng walang crack yan.
Kaya nga po ako natatakot eh.
Hindi pwedeng walang crack yan. Eh, bro, yung mga. Yan, oo.
Binigyan po siya ng gamot na ano eh. Uh,
Mabilis naman gumaling sa bata. Ito, isang buwan lang to.
ayun nga daw po ang sabi sa akin.
Matigas na to. Isang buwan lang, matigas na agad yan. Yung masakit sa kanya, mawawala na agad yan. Isang linggo. Isang linggo na, no? Dalawang linggo ba? Perfect na yung ano na yan. Lagyan mo lang ng ganyan para kahit tamaan yung buto niya.
Mm.
May warning yung buto niya, hindi lang ganong kita sa x-ray kasi medyo malabo. Pero yan, mild ano yan. Hindi, hindi naman matatabingin yan pag hindi talaga na-damage eh.
Kaya nga po.
Kita mo nag-letter C yung ano ng ano mo. Ito para madiinan lang yan mo.
Saka ako pa ako, basketballista ako eh. Pagka
Hindi, okay lang.
Yan,
Yan, panuporta yan. Parang kinas lang natin kasi warning yung ano ni baby. Pagka yan nailaro niya or naipalo niya sa mga kalaro niya or sa mga nilalaruan niya, possible na madiretso na yun sa pagbiyak.
Ganyan.
Yan, kahit papano. Kahit matabig-tabig yan.
Bale yung